Mag-iringat pa uli, ha? Tabi iyo.
How, uli nga so alaw na mga concert ako sa U S T Legazpi, yan o, garo kong tanaw na may duty na duman. How, siring na nga ni kami digdi guys, ang driver ko pala si Fernando Po. Guwapon, madiklomor dang again. Bali ako lang antipara. Ito naman si Kuya Japet Chavez at si Raven Lee ng Naga City. <laughs> Ini naman si duwang magtugang na Brother Hoodie na si Kuya David and si Kuya Prosper Casquejo. Nadako lalawas ding totoo. Naglaw na yan sila dahil pa sila ng ticket. Digdi guys, nakabot na kaming U S T Legazpi. Yan na pigbabalo aming testigaw sa mga gamit. Yan guys, okay na sa sound check me. Tapos sabi me, magiriligan sa kita dyan. Malay na nga nangilignig din ikaw. Siya ko, anong letter bago mag-B? A da A. Yan guys, dahil ko nga naram kung muya kaming magbarasa mo ng libro o magkaon mo na kaning masirabon hotdog. Ako, sige lugar, bala down. Okay, showtime na.
Thank you so much po.
Ayan din ako naka-video kang pagsalang ko, kaya subliyon ko na sa muna yung video kang ake ko.
At sa lahat ng tumatawag sa akin, mag-iringat pa uli, ha? Tabi iyo. Alright, so huwag na natin patagalin to. Sige.
Hindi man araw na ako Ilang beses na rin tayo hindi. Eto tayo, ngunit sa huli, palagi babalik pa rin sa yakap mo. Ulit-ulitin man ang isang larawan mo. Ikaw ako.
Out kay Ralph Justin.
Salamat po nini.
Who's gonna save me now? I hope it's you, my friend. Don't change a thing, you are amazing. I can't believe it.
Pagkatapos ngani kang kurukurarat ko, sabi ko, mauragon, malupit ang mga taga-U S T Legazpi. Sana tabi, magbalik ako dyan. Sa lahat mga nono asin nini, isabay ko sana ining aki kong mabuoton na nagbibilis pa. Shoutout sa imo, nono. Yan tabi sa ibang kaganapan kang buhay ko. Nasa O J T tabi ako ngunyan.
Saro kaito, buda, saro man kaito, buda, saro pa kaito, buda, duwa kaito. Sarong maluto, buda, sarong iristorya. Give the change.
Napasampol ngani tolos, magkurukanta. Isay maguna-una na si Papa mo mahigos na tawo. Iyan, habang naglalakaw kami pasiring sa apartment mi sa Legazpi, nagkarasod sa mga aki ko.
What's up?
Shoutout tabi sa imo, Nono, dai kang paragasod-gasod sa bada kita ka. Kaya baga sabi ko, magtubod ka ki Papa mo, in English, follow the father. Arog kaini ang alarme sa apartment.
Maluyang pandesal. Maluyang pandesal.
Salamat palan giraray kay Kois Gab at Kois Renz. Okay, for more vlog from me, think before you click.